Hey guys, uh, magandang ano ba ngayon? Tanghali? Okay, it's a new day. It's Boss Teban in the house, in the garden. Okay, katatapos lang nung tinatawag na World Gamefowl Expo, no, nung nakaraang seventeen to nineteen. So, nag-acquired tayo ng Kanawayon. R R Z N Kanawayon. Two months. So, yun yung mga parang uh, sabihin natin na uh, tulad nun, ad, adik, adik ba ito? Adik sa World Gamefowl. Ah, uh, ganun din naman kasi. Kukuha ka ng uh, gusto mo ipanlaban, maglalabas ka rin naman nung sabihin natin ng pera. E di, doon ka na sa kung ano yung feel mo. Ah, uh, sa akin, mas ginusto ko yun kasi nakita ko yung ano eh. Uh, para sinubukan ko yun. Siguro tagal na. Mga six years from now, una kong kuha sa World Gamefowl Expo is yung uh, Harold Brown, Dan Gray. Parang hero kung tawagin. Tapos, uh, B-Boy Enriquez line. Tenes yun. As in, binili ko lang ng two months. So, kadalasan sa two months, nasa naglalaro ng three five and up. Ganun yung ano sa kanila. So, yun yung talagang range, no? Depende na lang. Pag nag last day, nagbababa sila. So, kumuha ko nun. Pinalaki <clears throat> hanggang sa kahit pa paano nagpalahi pa. So, lumabang kami noon. Way, way back pa. Two hits. Two hits sa Roligon. Ang binangga lang naman namin is malaking game farm din sa Pampanga. Ayun! Champion! <laughs> Alam mo, yun yung technique minsan eh. Kasi, kunyari ako, ordinaryong tao lang naman. Tapos, syempre, kung magsusot ka ng parang, kala mo kung tawagin nila sa, na, sa sabungan, tulongges, yung itsura, kala mo, mga M M lang, no? Lalapitan ka agad nila. Kasi parang ano nila, ito, ito, parang ano, mahina, okay. Yun lang hindi nila alam. Eh, bit-bit ko, eh, tank build.
Oh, ngayon, yung pangalawang acquired ko ngayon sa World Gamefowl Expo, nung nakaraang taon, saka lang ulit ako dahil uh, nasunugan kami, no. Uh, as in, wala yung mga ano namin, no. Nag-acquired ako ng Bulik. Uh, Larry Romero Bulik. Two months din. Ito na siya. Oh. Kasama ko sa vlog yan siya. Oh. Kung two months na na na-acquired ko siya, lumalabas na one year and two months na siya ngayon. So, pinalahi ko. Then, meron na akong first clutch at nakaabang na yung second clutch. Ngayon, sa tulad natin, kung wala ka naman talagang masyadong budget, pero gusto mo mag-acquire dun eh. Kasi, feel mo mukhang uh, kahit papano, may pangbangga ka. Oo, nandun na tayo sa iba na, oh, wala yan, sa halagang, mayroon naman yung mga mumurahin, mga five hundred, dalawang libo lang bili mo eh. Oo, nandun na. Kasi, syempre, maglalabas ka pa rin ng, yung iba eh, di ba? Naglalabas pa rin ng pera, pupusta nila. So, ganun din eh. Di, sa una pa lang, kung gusto mo talaga mag-start, ito, ang liit lang naman ng lugar ko eh. Liit lang ng area ko. Hmm. <coughs> Hindi kalakihan. Pero, kahit pa paano, dahil, uh, hobby, no? Hobby. Hobby ni Daddy. Si Papa kasi isang legit na Kristo. Simula pa nung elementary days ako. Lagi akong kasama sa Marikina. Shoutout po kay Attorney Habitan Junior Andito pa po si Papa. Kapag ka, uh, eh, hindi na kasi nakapunta si Papa sa San Roque ngayon eh, Marikina. Yun nga, medyo may kalayuan talaga eh. Ngayon, pero kung yan, uh, message nyo lang po, comment lang po, Attorney. Sila, hindi ko na rin nalala sila Flower, si Police. Yan. Shout out lang, comment na lang dyan, comment. Yan. Pupunta po kami kapag uh, kailangan po uh, si Papa. Yan. Kaso hindi ko lang alam kasi, di ba, more on mga online online, uh, tawag dito mga teller, yung teller na eh, hindi na siya tulad dati. Mas maganda pa rin yung dati kung totoo sa inyo. May sigawan dito eh. Ang gagaling nila. Alam niyo yun, doon ka makakakita. <clears throat> Yung parang kapustahan, no? Ang lalayo. May ganito, may doon, may dito. Pero, natatandaan pa rin nila yung kapustahan nila. Wag lang iiktad. Yung tinawag na iktad is yung, yung alam na nung kapustahan nilang talo, tas mawawala yun, iiktad, babaliktad yun, mawawala. Eh, yun talaga naman. Yan, sige, gawin nyo nang gawin yun.
Mm. <laughs> Alam niyo na. <laughs> Ayun. Pero ang gagaling ng memorize ng mga Kristo. Sa pag-compute pa lang, ano yan eh, parang porsyento. 'Di ba may mga ah, maglulubi, onse, logis, hanggang tres. Yung percentage kung paano nila na kukwenta ng mabilis at yung kausap nila kung nasan man yun, iba. Tapos pag bumato na nung ano yun, no, pag, uh, so, galing. Alam mo, doon ako mangha-mangha simula nung maliit pa ako. Maloloko yung mga Kristo sa ano eh, sa numbers. Tatalino, ang gagaling. Yun, doon kami binuhay ng papa ko eh. So, ayan, naging hilig lang din. So, hilig ko lang. Kasi, iniisip ko eh, siyempre maglalabas siya ng pera. Tapos, ang manok lang na meron ka, sabihin natin kahit, eh di yung pambangga na. Hindi naman kami agad maglalaban. Parang ikaw, kunyari ikaw, hindi ka naman agad maglalaban. Gusto mo lang mag-alaga. Pero, may sinasabi kasi nga yan eh, honor. Parang ganun. Uh, passion, passion at honor nila yan eh. Once na ma- may mabang, may matalo silang malak- malakas, magal, mag-breed, mag iba eh, iba yung dating. Oo, oh, lalo na makikita niyo sa sabungan pagka nagkano kung oh, tabling dito sa iba. Iba yung ano eh, yung makapanood nga lang sa mismong ano, iba yung ano eh, saya. Oo, iba yung saya nun. Ano, kaya papakita ko ngayon sa inyo <clears throat> yung acquired, na-acquired ko nung uh, nakaraan lang na nung January seventeen to nineteen. Binlog natin, no? At huwag niyong kalimutan, sa susunod naman na ito, February twenty-one to twenty-three, dito, lalagay natin dito, International Gamefowl Festival. Okay, gaganapin yan sa may S M X, Pasay City, February twenty-one to twenty-three. Ayan na. Yung about sa ticket, check nyo na lang yung F B page nila. Makikita nyo dyan. Pwede kayong magtanong doon sa kanila. Ah, meron din yan yung on, on-site. Ano sa Tagalog, basta ayun ano, pag nandun ka na, pwede naman yun bumili mismo doon yung site. About naman sa uh, pricing, uh, wala pa akong knowledge about sa pricing. Ha? Uh, pwede kayo, tanong nyo lang doon sa F B page nila or sa uh, ano nila kung magkano. Basta February twenty-one to twenty-three, International Gamefowl Festival. Hindi lang po mga uh, manok yun nandun. May mga lovebirds, may ahas, iba-iba. Oo. Hamster, dog, Ano pa ba? Basta ang dami eh. Oh, may lovebird kami dito yun. At dahil doon, uh, salamat muna kay uh, Hobby ni Daddy na nabigyan tayo. Ito. Uh, ay, tayo na. Ay, ay na tayo. Nakangawit eh. Okay. Ito yung binigay sa atin. Ayan. Ano, uy, lumipad. Ano yan? Um, ayan, ha, wala na naman ako. Ano yan, Hobby ni Daddy? Opaline Dilute Postdan. Yan! Memorize din. Opaline Dilute Postdan. Tapos meron tayo dito. Ayan. Ah. Oh, ayan. Ah, meron din yan doon. Ah, meron din yan doon. Ah, tingin-tingin lang kayo kung uh, trip nyo. At meron pa pala. Ayan. Binigyan nila tayo ng mga uh, kanilang product. At na-test ko agad yung isa nila, lalo na yung ng Set Pro. Yan. Kasi yung nabili ko yung uh, yung kanawa yun, parang medyo naging matamlay. Tapos parang yung iba yung kanyang dumi. So alam ko na. So may problema. Ngayon, sinubuan agad namin ni Papa nung gatas at tinapay. Sinawsaw mo na si tinapay sa may gatas. Oh, yung Bear Brand, tunawin yung Bear Brand, parang ganun, tunawin yung Bear Brand, tinapay, kung nagkataon na, as in, nam, nagkaroon parang yung, uh, uh, tawag dito, yung ipot niya is more, may parang may red. Tapos parang nanghina siya. Yung nagkaroon siya ng sipon, tapos akala mo nagluluha yung mata. Sabi ko, ay, hindi, napabayaan eh, agad eh. Kasi nga hindi nga agad naasikaso. So, ayun, nilagyan namin siya nun. After nun, ang ginawa namin parang patubig sa kanya is yung tinunaw ko na Set Pro. Yan. Ah. Yan. Yan. Ayan. Yan, Set Pro. Yan. Bigay ni Mad Science. Effective! Oh. Ah, kinabukasan, ayan na siya po. Gawin natin. Twist. Twist. Ayan na si Kanawayon. Hmm. Kala mo naman mga ano eh, no? Ano kayo lovebirds? Yan na, guys. Guys. Kalma, guys. Ayan. Ayan po yung ating first clutch. Bulik ang tatay, pula ang nanay.
Yung mga babae niya mukhang bulik. Pero may kasama pa yung dalawa. Naibigay ko na yung dalawa. Yan. Tapos, ito pa, kasama pa rin. May dalawa pa yan eh. Ito yung mga bunso nila. Pero kasama pa rin yan. <laughs> Tulog guys. Siesta time kasi guys eh, ano. Siesta time. Ayan na natin. Siesta time. <laughs> Istorbohin natin. Ayan. Siesta time kasi nila guys eh. Ayan. Kasama pa yan sa first clutch. Nagtataka kayo bakit iba-iba size nila. Ang ginagawa po kasi namin, uh, meron kaming maliit na incubator. So, dito yon. Pag itlog niya, yan, kukuhanin na namin, ilalagay na namin dito sa patoka. Yan. Pakita namin kung paano kami nagpo-produce ha. Dito. Ulit ha, pag itlog dito sa itlogan, lalagay muna namin dito sa patoka. Pag naging dalawa na, saka namin isasalang sa incubator. Maliit lang po kasi yung aming incubator. Hindi siya kalakihan. Kaya ang ginagawa namin, dalawa-dalawa lang. Kaya magtataka kayo. Ayan. Mag- isang batch lang yan pero iba-iba height. Kasi iba-ibang araw sila napisa. Kasama yung dalawang to. Ito yung pinakabunso. Yan. Yan ang pinakabunso. Diba? Ang laki na ng mga kapatid niya. Ngayon, meron na kami doon pang, ito po yung kanilang nanay. Ano ba yun? Kala ko naman lalabas ka eh. Yan. Yan po yung kanilang nanay. Gray legs. At ito ang kanilang tatay. Larry Romero Dom. Na-acquired natin ng World Gamefowl Expo twenty twenty-four. Ito naman tong stag na to. Yan. Hindi lang inahin. Yan. Pero ito yung kanyang daddy. Yan. Ayan na. Ito yung ating incubator.
Dito, dito.
Yan. Dami, diba? Pero iba-iba yung date niyan. Uh, iba-iba yung date.
Ingat, ingat, ingat.
Okay. After mapisa nila dun sa incubator, dito ko sila nilalagay.
Tapos, lagay lang kayo ng karton na kahit hanggang ganito kataas. Kasing karton na paikot. Pasok nyo to sa loob ng karton. Maglagay kayo ng kusot or sawdust dito sa loob. Dagdag init yun. Para sa mga, para sa brooding. Yun na, yun yung setup nung akin. Tapos, mga two weeks, dito na sila. Two weeks or one month, dito ko na sila nilalagay. Nga lang, pagka may mga lumaki na ng konti, lalagay ko naman yung iba dito. Kaya nandito tong dalawa. Kasi nga, meron pang bunso. Hmm, si bunso. Ayun, salamat po pala sa Mad Science. Peace out. Uh, sa mga binigay nilang uh, product, no? Ayun, ginagamit na natin. At tested. Approved. Dami sampay. <laughs> Lalagyan kita dito ng, ah, lalagyan kaya ng ano, store ba? <laughs> Lagyan natin yan ng World Gamefowl Expo. Up! Salamat muna. Ayan. Okay. Uh, Papa-shoutout si Saint Joseph. Saint Joseph, Mir four. Ayan, boss ha. Sa mga uh, Mir four family natin, peace out. Grind lang ng grind. Trash talk lang ng trash talkan. Bala kayo. <laughs> Ayan, pampalipas oras. Sarap din nun. Try nyo maglaro ng Mir four. Tapos, mag-trash talkan kayo. <laughs> Sabi mo doon. <laughs> Ang ang hina mo, boy. Ang hina mo, boy. Ano lang ako, ikaw, high P S ka. Okay, <laughs> sa, sa, sa Mad Science. Ayan, Mad Science, oh. Ayan, tinetest na namin. Ayan, si Papa. Salamat sa mga product. Ayan. Ayan na, nagko-contrast kasi ang ilaw, guys. Eh, sa inyo na. Ayan, oh, bibigyan daw ako ni Mad Science ng ano eh. Ng <laughs> wala pa ako. Ayan. Thank you. Thank you. Eto pa. Condition. Sabi ni Mad Science, kaya ako binigyan, mag laban na daw si Papa. <laughs> Ano.
Hintayin niya guys. Si Pando. Ito gamit, nagamit na namin, oh. Mad Science. Oh. Effective eh. Pangalawang araw pa lang. Tapos tinest namin ibitaw. Oh! Okay oh. Saan ka pa? Oh, kompleto yan. Meron yung metathion, clo-, chlorine, betaine, vitamin B complex. Ang tawag dito, Livercon. Ah, dito tayo. <laughs> Linisin natin. <laughs> Nagba? Kukonta kasi. Hi! Nako, ang hirap mag tatama ng okay, Livercon. Bakit ako ang linaw? Oh, Livercon. <laughs> Livercon. Wala ka dyan. Livercon. Trillium. Ito yung kanilang shampoo. So, well, kahit anong shampoo din, pwede naman. Hmm. Thank you, Mad Science. Ayan, meron na tayo. Ha? Saan ka pa? Kay Mad Science lang. Erythromycin. Antibacterial. Ayan. Si Papa na bahala dyan. At siya yung ano eh, ang ating ah, kompleto yan guys. Hmm. Hmm. Saan ka pa, Mad Science? Ha? Binabasa to ni Papa lahat eh, kasi tinitingnan niya kung ano yung mga para saan antibacterial, Paracure. May Paracure dito. Ayan o. Paracure. Nakalagay dito, dosage, fighting cock sa stag. Si Mad Science, gusto na talaga kaming ano eh, maglaban eh. Si Papa lang pwede. Si Papa lang po pwede at ako'y kanyang ano lang, vlogger. <laughs> Vlogger lang. Dati, entry name namin, nang hindi pa po ako nag-work. At ako'y meron ng printing. Ayan, may printing pa rin naman tayo. So, yung mga magpapaprint dyan, ano, Mad Science, salamat. Yung magpapaprint, dahil election ngayon, yung mga election shirt, comment, yan, comment. Alam niyo na. Oh, may discount yun, guys. Discounted yun. Bakit? All around tayo. Artist, printer, designer. So, saan ka pa? Kumbaga, ang pinakababayaran nyo ay isang tao lang. Si Boss Teban T V. Peace out, my man. Okay, salamat, Mad Science, dito sa mga binigay nyo. At yun, gamit na gamit. Approve.